Divino oras dito yun. Alas 12. Kay pagpag. Pagpag, naklem, daksumo. Yo, saram ta ka naman, tayo pagpag mo amin nga saksakit, ibiling mo amin ta baba. Sige, basta. Tao, espiritu, sagot. Ha? Sige. Ngayon, na man natin pamarusan, salbong pak, tumno, bisigasong. Atardar, kaspak, iskastose. Sige, baklas. Dapay. Matitik na ka, ni Kapre. Awan, ni Kapre, may kadagiti kaya mo. Nangabali ta ka. Agbalin nga bato.
Linong na ako na.
So, naman, ti nagsignal ni Kapre nga katay mo ta. Dali mo. <laughs> Oh, gagaling na ito. Pagagalingin mo na. Sagot. Ha? Gagaling na? Sagot. Yo, mabain. Mabain. Itim. Puting engkanto. Puti, ah. Pwede makipag-usap, ikaw na engkanto ka, namiminsala dito. Bakit mo binigyan ng sakit? Nagambala ka o whatever? Ha? Sige, tanggalin mo na para palayain kita. Huwag mo nang gagambalain to, ha? Hindi kayo kaya na ako. Sige, kat mami. Makadikit ang timak. Ito kita kadikit lang. Kapangyarihan laban sa kapangyarihan natin, ay. Kung ano man ang nagawa sa'yo to, walang humingi ng tawad sa'yo, ikaw yung engkanto ka, hindi ka nakikita, ano? Ha? <laughs> Tikbalang.
Tikbalang.
Sulay.
<laughs> Nalalaing mo, di tikbalang mo.
<laughs> Ah, okay, mandirigma tayo gabay ko. Espiritu. Puro pumapatay. <laughs> Dapay. Tanggal, baklas.
Dapay. Dapay ito, dapay. Ambahan ta. Bakit? Sabali ta rupa na. Init. Okay, kata. Meron pa, wala na? Awanen. Wala na, engkanto. Di na kayo makisarita. Mahirap talaga pag engkanto. Pero pag tao na talaga, ah, regalo! <laughs> Kaibigan, huwag mo nang babalikan to, ha? Ha? O, sige. Pag pinalayas kita sa katawan, lalayas ka na, huwag ka nang babalik. Ano? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, lisanin mo ang katawan nito, huwag ka nang babalik magpakailanman. Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra sit Mirus non Draco sit Ilog. Baderet Crux Satanam Crux Sa Dimiki Banasut, Manakilibas Ipsibina Bibas. Layas sa katawan na yan. Layas! Uy. Psst. Lumagan dirik nam? Te? Lumagan? Ano nangyari? Gato. Sabi lang over mo. <laughs> Over.
Lagi makatuturo. Kasi ka na yun,
Irusok man tayo.
Saksakit mo.